Siya mo wala ito mo dun? Siya yung Marami status eh Dito kami sa Bundok Araya Bundok Makantung What's that, men? Bukit nakabota talaga, oh. Uy, too big, men. Uh. Tahoy, oh. Sayang, oh. Balot lang, oh. Ang ulingin, oh. No? Ah. Hindi ko mag-uling, pre. Ayan. Ayan, yan. Ito, oh. Buntas, oh. Iyong punong ito, oh. yung trecho, oh. Ang galing na yung dulo niya. Right, Gadaan lang ng bahay, hindi Ay, ulan. Ayun. Ayun. Kain. E lok, madalas 'yan, boy. Allah. Kalimigo. Ano 'yan, 'no? Muputok eh. Hindi pala magandang dadalahin eh, no? Bagong taon. Dapo. Naulog. Four kids eh. Four kids. Rubing status. Pounder. Dahan. Bolter. Pounder eh. Nangungunay. Yan natin doon yung Ocasio. Chief of Police eh. PC yan. Ano naman yung uniform niya. Army ba yan? police. Army yan. Army. Army. Ah, ano pa? Year of Destiny ko. Oh.